Ngayon, ano ang survival rate kung ang isang pasyente ay gumagamit ng ECMO? At ano ang panganib na kaakibat ng mga serbisyo ng ECMO? Ngayon, sisimulan ko sa unang paksa, ang mga panganib na kaakibat. Kaya, sa pangkalahatan, dalawa hanggang tatlong pangunahing komplikasyon ang nais kong talakayin. Isa ay ang pagdurugo, sunod ay ang impeksyon. Pagkatapos ang pangatlo ay ang matagal na paggamit ng ECMO. Ngayon, pagdating sa pangalawa, at kabandit mas mahalagang tanong, ano ang survival base ng pasyente sa ECMO? Kaya na hindi ito, kung titingnan natin ang pandaigdigang estatistika, kita na nito ay iba-ibang inilalarawan sa iba't ibang pag-aaral. Ngayon, pagdating sa, halimbawa, sinasabi ng E L S O na ang survival rate ay nasa paligid ng fourteen hanggang sixty. Maaari pa itong umabot ng seventy percent, depende sa mga pasyente, depende sa koponan, at depende sa mga patakaran na mayroon ang iyong ospital.